Toothpaste, Colgate, ah, toothpaste, merong toothbrush, tsaka dental floss. Kagaling ko lang sa dentista mga dre, no? Uh, lumipat na kami ng dentista kasi ang aming lumang dentist nagsarado na sila dahil retire na siya. I think seventy plus na siya mga dre, no? Kaya buti na lang si Joy sa sa dentist nagtatrabaho sa clinic. Kaya doon kami sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya swerte kami kasi hindi na namin kailangan magbayad ng difference mga dre, no? Sabi ng doktor. Yun nga, dahil uh, kamag-anak daw namin si Joy, kaya hindi na kami magbabayad ng difference na usually mga dre twenty percent din yata yun eh. So malaking bagay din, no? Uh, nagpa-cleaning ako, tapos kailangan ko daw bumalik para sa anong tawag rito? Para kasi nabasag yung ano ko mga dre, no, yung pasta ko. So yun, sabi niya balikan na lang para ayusin natin yan. So kailangan ko ng dalawang session para maayos yung problema sa aking ipin, but luckily ma ano daw, ma-healthy naman yung aking gums mga dre, no, which is uh, very good. Yun. At uh, kakauwi ko rin lang galing sa trabaho, dumiretso ako sa dentista. Ngayon naman, diretso ako rito sa part-time dahil ilang araw na tong sinabi sa akin. Ngayon ko lang mapupuntahan mga dre, no. At si Rainiel pala, update lang na tapos na sa ano mga dre, no, tapos na sa part-time sa school. Nung ano pa, uh, isang linggo pa. Pagkadating namin sa U S, nagtrabaho siya ng, pagkabalik namin galing U S, nagtrabaho pa siya ng one week. Pagkatapos, yun. Tapos na ang summer job. Ah, uh, ano ba, gusto kong ano ikwento sa inyo mga dre, no, kung magkano yung yung natipid ko sa sa pagdadrive papuntang New York versus sa gas car. So nakatipid ba talaga ako? Worth it ba? Ano ba yung experience ko sa sa charging? I mean, malaking abala ba na kaya nakakapagpabagal sa biyahe namin? Worth it ba yung Tesla na gamitin mga dre, no, sa paglo-long drive? Gusto kong i-share sa inyo lahat yan. Pagkatapos kong gawin tong trabaho rito, papalitan ko lang yung lock ng kanyang mailbox. Pagkatapos, mahina daw mag-drain yung kanyang bathtub. So, yun, may dala uli akong solusyon dito mga dre, no? Yung ating magic liquid, si Albert. Hi. Uh, do you have a problem with the bathtub?
Yeah, it's very complicated.
Okay. Uh, what's wrong with it?
You have some water right now?
Oh, it's not draining.
Yeah, that's
Okay, uh, since when? Do you have a plunger?
You don't have?
I don't have a.
You don't have anything? Okay, I'll go, I'll go down and come back up. Just uh, pick up my, my things.
Okay.
You okay? Okay.
<laughs> We
<laughs> How, how long have you been this? How long have you ha, you have this problem?
the water go out mm, every forty-eight hour.
Yeah. Uh, every three days. Okay. Anyway, yeah, I'll try to fix that.
<laughs> Okay. You can come in, in when you want.
Yeah.
<laughs>
Uh, sorry, I don't speak French.
No problem. I, I don't speak English well, but it's okay.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Are you from here?
No, friends.
Okay, France, France. French, France.
Yeah.
Yeah. <laughs> Magkaiba ang Pranse ng French at Pranse ng Quebec. Mahirap tong i-ano pala, i-plunger dahil dito mga dre, no? Yung ano na to, kasi dito lang siya sumisingaw eh. So, vacuum. Buhok. Sandamakmak na buhok. Magtataka ka pa ba kung ba't magbablock yan? <laughs> Malamang marami pang buhok yan dun sa loob mga dre, no?
Tinanggal ko yun mga Dreno para matakpan ko eto. Nang sa ganon, maganda yung vacuum niya sa dumi. Kasi may singaw to mga Dreno. Pag nakalagay yan, merong gap yan. So, kahit i-vacuum nyo, hindi nyo mababacuum kasi nga merong singaw mga Dreno. Ngayon, sa pamamagitan ng pagtanggal ko rito at pagtakip ng kamay ko, mas nagiging maganda yung pag-vacuum na itong vacuum. Kaya nga vacuum eh. Di ba? <laughs> Kita nyo, nakakuha uli ako, di ba? Hindi ko na kailangan gamitin si, hindi ko na kailangan gamitin pa si Albert dahil nakuha ko na most of the dumi, mga Dreno. Etong vacuum na to, wet and dry. Hindi po ordinaryong vacuum to na pinangbabacuum nyo dun sa, sa sala nyo, mga Dreno. Ito po pwede sa tubig, pwede sa buhangin, pwede sa tubig, pwede sa basa, pwede sa tuyo. Eto, mukhang nawala niya yung susi niya. So, kailangan kong palitan yung lock niya.
C'est le nettoyage aussi.
Yeah.
<laughs> Vous- Les clés, vous allez les mettre où? Les nouvelles.
Is this yours?
Ouais.
thirty-two?
Yeah.
Okay, yeah. I'm trying to replace it.
Oh yeah, sorry.
You, you going to get something?
I don't know. I don't have the key.
I know, I'm going to replace it, but I don't know if I have the correct, the correct thing. Here you go.
Yeah.
Uh, if this will not fit, then I have to come back to replace the, the lock, and I'm gonna leave it open for maybe two days.
Okay.
Okay, because you lost your key, right?
Yeah. I don't have key for this.
You just newly moved to the apartment. You just moved to the apartment?
Yeah.
Okay, just recently?
In two weeks, since two weeks.
Since two weeks.
Yeah.
Yeah, you lost the key.
No, no, no. It was the um, uh, yeah, yeah.
You I see, okay, I understand. Yeah.
The, the people before me, they are they are lost the key.
Uh-huh.
So I don't. I never have this key.
Yeah, yeah. Okay. Anyway, if I manage to fix this, the key, I will leave it to the box right beside your door. Right? This is your door, you have a box here.
Yeah.
I will put the key there.
Okay. When?
Uh, I will try to fix this today, but if you come back and you see there's nothing here, that means I wasn't able to do this.
Okay.
So I will come back the next day.
Okay.
Okay, then.
Is if it's today, they are my boyfriend who come.
Anyway, I'll just leave it to the box there. Just look, look for it, okay?
Okay. Okay. Okay, thank you.
Yeah.
Thank you.
No worries. So, hindi ko nagawa yung yung mailbox mo, Dre, no? Kailangan pa pumuntang Home Depot para bumili ng parang lasing, eh, no? Para bumili ng kapalit na lock. Haba ng bike niya, dalawahan, pero mag-isa lang siya, oh. Ah, hindi nakita mga Dre, no? Ah, so, driving Tesla, long drive. Ano eh, ah, okay na okay sa akin yung experience. Nung, especially nung pauwi kami mga Dre, no? Ah, paano ba? Pinakamahabang biyahe yata namin na dire-diretso noon is isa't kalahating oras. So, ang sistema, parang mas madali na itakil yung long drive kung mas madalas akong tumitigil dahil nga nakakapahinga agad ako, walang time, hindi sapat yung time ng pagdadrive ko para antukin ako. Sabi ko nga mga Dre, no, na parang ang tagal ko na nagda-drive, eh, pitong oras na, pero yung pakiramdam ko, hindi pa ako, hindi pa ako pagod. So sabi ko, mas okay sa akin yung ganitong klase ng pagdadrive. Kaya ang galing mga Dre, no? Tsaka may nabasa nga akong comment na ang sabi niya, in a way, napipilitan kang uh, tumigil para mag-charge at sa ganung paraan, nakakapagpahinga ka rin mga Dre, no? So, mas nagiging safe somehow yung pagdadrive mo. At ang gandang dahilan nun mga Dre, no? Diba? May nabasa rin ako sa comment na parang lagi ko yatang inaalala yung state of charge ko, tapos yung oras ng pagcha-charge. Yung gano'n, parang nakamonitor ako. Eh, ano po eh, kumbaga, ayun yung gusto kong ipakita sa inyo mga Dre, no? Kaya nga nakalagay sa title yung charging experience para po malaman nung ano, nung mga interesado kung talaga bang abala kung kung palagi kang nagcha-charge, di ba? Kumbaga, masyado bang maapektuhan yung biyahe mo? Kasi para sa akin mga Dre, no, walang problema eh, di ba? Pero kung kayo yung tao na Kumbaga, mas prepare nyo yung mag-drive ng mahaba nang sa ganon, makarating kayo sa pupuntahan nyo ng mabilis. Eh, palagay ko po, ano, hindi para sa inyo yung Tesla, mga Dre, no? Hindi para sa inyo yung electric car in general sa ngayon. Kasi hindi natin masabi, baka in a few months, mga Dre, no, meron ng isang charge mo lang eh, one thousand kilometer, pwede mong dalihin ng isang biyahehan eh. Diba? Pero sa ngayon, mga Dre, no, uh, I don't think so na ano, uh, masasatisfied kayo sa electric car kung mas trip nyo yung tipong tatlong oras kayo nagda-drive bago kayo magpapahinga. Sa akin, walang problema, mga Dre, no? Uh, hindi ko kailangan magmadali, especially kung ano, kung anong tawag dito, kung pauwi na ako, mga Dre, no? I mean, mas wala akong dapat ipagmadali eh. Kasi pag nagmamadali ka, ang tendency, mas mataas yung probability na baka madisgrasya ka eh. Diba? Wala ka naman hinahabol, pauwi ka lang. Tsaka isang bagay pa, long drive, naikwento ko nga, mga Dre, no, na anong gagawin ko sa pupuntahan ko? Magpapapicture ako doon sa mga building na nagawa ng tao. Parang ganun eh, di ba? But ang naisip ko, hindi yun, mga Dre, no? Kumbaga, that's part of the ano eh. That's part of the experience. Pero ang pinaka, pinaka-importante doon sa lahat, ang pinakamaganda sa lahat, is yung papunta ka ron, tapos nai-enjoy mo, mga Dre, no, yung pagdadrive mo. I think that's the whole point eh. Di ba? Kasi sabi ko nga, baka pagdating mo sa pupuntahan mo, ma-disappoint ka eh. Di ba? Hindi ma-meet yung expectation mo. Pero somehow, kung nag-enjoy ka dun sa mahabang biyahe, in-enjoy mo yung mahabang biyahe, then, I think, worth it yung long drive mo. Di ba? Sa akin lang yan, mga Andrea. Para sa akin lang yan. Kaya nga sabi ko, sa ganda ng naging experience ko, going to U S, going back and forth, mga Andrea, no? Ay ko, gusto ko pa uli mag, ano, mag long drive, mas malayo. Huwag kayo bibili ng Tesla para ikumpara sa, sa gas nyo na okay lang, fill and go, di ba? Wala naman, walang problema doon, mga Dre. Yung katulad no, ang bilis ko raw, may nakahinto sa harap ko. Paalala yon, mga Dre, no? Minsan maaano ka lang, mararatel ka eh. Magugulat ka eh, kasi nga ganun yung tunog niya eh. Pero somehow makakasanayan mo na rin eh. Parang mas safe ako kung ito yung gamit ko sa sasakyan. Ang dami niyang sensor, ang dami niyang camera. At saka hindi lang basta sensor, mga Dre, no? Kumbaga nagkakaroon siya ng corrective pagdating sa driving mo. Pag alam niya na alanganin na yung ano, yung alam mo, may kasalubong ka, masyadong dikit, tan-, tansya niya na madikit, mga Dre, no? Kumbaga magkakaroon ng corrective, uh, measure siya na gagawin nang sa ganun makaiwas ka. So, Ah, galing. Magaling mga dre, no? Hindi ko po ano sinusubukang, hindi ko kayo sinusubukang kumbinsihin na bumili kayo ng sasakyan na to, especially ano, ah, paano ba? Wa-, ah, walang especially mga dre, no? Kumbaga, hindi kayo mapipilit bumili ng sasakyan na to kung may doubt kayo eh. 'Di ba? Kung ayaw niyo ng sasakyan na to, walang paraan para mapilit kayo. Pero kung somehow nagdadalawang isip kayo, tapos gusto niyo nang bilhin, pero ayaw niyo nga dahil kinakabahan kayo, 'di ba? Eh, ano, kumbaga, research niyo pa ng mas maganda, mga dre, no? Basta tandaan niyo na kung nandito kayo sa Canada, pag winter, bawas yung range nyo sa long drive, mas madalas kayong hihinto dahil kailangan nyong mag-charge. Ah, mabilis bumagsak yung ano niya, mga dre, no? Yung value ng sasakyan. Yun, isang bagay yon. Kung wala kayong planong gamitin to sa mahabang panahon, I think pwede lease, mga dre, no? Ah, lease nyo na lang, huwag nyo nang ano, utangin. Sa ganung paraan, eh, ma-experience nyo lang. Yun. Huwag kayong umasa na ano, pag binili nyo to, katulad ng Toyota, eh, limang taon nyo na ginamit, pagbenta nyo, taas pa ng value. Hindi ganun, mga dre, no? Parang ito, bahala na to. <laughs> Hindi naman bahala na, mga dre, no? Kumbaga, may katwiran naman ako, ba't ito yung binili ko? At so far, yung katwiran ko na yon is, kumbaga, nagbubunga naman. Kasi nga, less maintenance, tipid, mga dre, no? Nakatipid talaga ako sa, ano, sa gasolina. Kakaalaman lang yung winter kung worth it pa rin ba na magkaroon ka ng Tesla pag winter. Eh kung hindi, di wala, ganun talaga. Eh ayun ang ano, <laughs> mga dre, no? Ayun yun eh. Kumbaga, pag eto na yung sasakyan mo, ano to eh, wala nang ayawan to eh. Pag ito yung sasakyan mo, mga dre, wala nang sulian to. Kaya pag bumili ka na ito, dapat ano ka na, sure ka na. Kasi wala, hindi mo naman na may babalik to eh. Isang bagay pa, mga dre, na magaling to at daig niya yung pangkaraniwan sasakyan. Pag pinark mo to at nakabukas yung sentry mode mo, kampante ka na kahit papano, parang may gwardiya yung kotse mo. Di ba? Kung sino mang hin-, may gumawa ng hindi maganda rito, naka-record, mga dre, no? Ang daming camera nito eh. So malalaman mo kung sinong tumarantado sa'yo. Haba ng kwento ko, dire-diretso. Hindi po ako salesman ng Tesla, mga dre, no? Ah, natutuwa lang ako sa sasakyan kasi nga Kasi nga ano eh, eto lang yung dami ng sensor, no? Nakalagay rito kung gaano ko kalayo sa pader, forty-two centimeter, yung ganon. Tapos yung nasa likod ko, yung nasa gilid ko, kahit umaandar ako mga dre, no, yung sensor niya, uh, nasisense niya yung mga sasakyan sa ano, sa tabihan ko mga dre, no, kung gaano kalayo. Kaya nga nagkakaroon to ng corrective measure pag alam niyang masyado ka nang malapit doon sa sasakyan na nasa tagiliran mo, sa tabi mo, sa harap mo o sa likod mo. Nakwento ko nga mga dre, no, nagda-drive ako, kakaliwa ako. Eh may sasakyan pala sa kaliwa ako. Lumaban mga dre yung manibela, no, kumanan kasi nga tatamaan ko yung isang sasakyan dito sa, sa blind side ko, sa blind spot ko pala mga dre, no. Magkano yung nagastos ko sa aking charging session? Mula Montreal papuntang U S, nagala kami sa U S, tapos bumalik kami dito sa Montreal. So, umabot po ako ng one thousand four hundred forty-seven kilometer. Pero sigurado ako, mahigit to mga dre, no? Kasi nga, may mga pagkakataon na lumalabas kami para kumain. So, hindi ko na po nailista yon. Ito lang po yung mga malalaking biyahe namin, katulad nung papunta tsaka pabalik. Tapos nung nagpunta po kami sa Brooklyn Bridge, nagpunta kami sa Outlet, tapos nagpunta kami sa Times Square. So, one thousand four hundred forty-seven kilometers. Ang inabot po ng aking charging session, ang halaga po ay one hundred forty-seven dollars point zero two. That is Canadian dollars mga dre, no? Tapos, uh, so nakatipid ba ako? Ganito po, kumbaga, binase ko yung computation, uh, pinagkumpara ko po no, sa isang Honda C R V na sasakyan na kumukonsumo ng eight point four liters per one hundred kilometers. So, kung ang presyo po ng gas price ay one point six four, at itatimes ko po yun sa one hundred twenty-six liters, one hundred twenty-six liters, yun po yung magagamit kong gas sa biyahe ko na one thousand four hundred forty-seven kilometers kung naka-C R V ako. So pumapatak po na ang gastos ko dapat sa gas ay two hundred six point six four. So magkano ang diferensya? Uh, kulang-kulang sixty dollars mga Andre, no? Maliit na bagay. Kasi po, ano eh, puro supercharging yung ginamit ko. Kaya mas mahal po yung bayad. At yun, uh, nakatipid ako ng kulang-kulang sixty dollars mga Andre, no? Ano to, fifty-nine? Parang gano'n, no? fifty-nine or fifty-eight. So, fifty-eight dollars is fifty-eight dollars. Nag-enjoy ako sa pagdadrive.
I think win-win. Yan mga Andre, no? Uh, ang isa ngayon sa malaking gastos na pinaghahandaan ko is yung pagbili ng winter tire. Bibili ba ako ng winter tire na may kasamang rim o yung gulong lang? Yung gulong lang, nagkakahalaga ng, magkano ba yung pinakamurang nakita ko? one hundred seventy. Mahal yung Michelin, umabot ng four hundred yata mga Andre, no? Gulong lang yun ha. But anyway, uh, sa December pa naman yan mga Andre, no? So meron pa akong ilang buwan para mag-ipon-ipon at mamili. So far, so good. Uh, ilang buwan na? Uh, April, May, June, July, August, September. So five months na sa akin tong sasakyan na to at awa ng Diyos mga Andre, no? It drives like new. Okay, ang dami kong daldal. Maraming salamat sa inyo mga Andre, no? At hopefully, kung hindi, hopefully, may natutunan kayo doon sa pagtanggal natin ng bara. Kung wala man, nag-enjoy sana kayo sa impormasyon na nakuha nyo. At sana po makatulong doon sa mga tao na ayaw talaga bumili ng Tesla. At sabihin nila na ayoko ng Tesla kasi mabagal. Gusto ko ng Tesla kasi okay pala, di ba? Mas safe pala. Yun, no? Hindi po pabilisan. Ah, uh, pa-enjoy yan. Tsaka mas safe, mas maganda.
Oh, yeah.
Okay? Tama ba?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.